Hi guys, amazing na buhay. Ayan, natatandaan nyo ba yung anak ni Dagul doon sa native na kambing ni Pastor June, yung aking kapitbahay dito? Tara guys, kamustahin natin kung kamusta na siya. Yung resulta ng crossbreed F3 Boang goat sa native goat. Ayan, papakita ko ulit sa inyo. Kaya lang isa na lang guys kasi nadisgrasya yata yung isa. Ayan. Saan ba siya? Kaya ating mga kambing, ilabas muna natin. Nasaan ba siya? Ayun, ayun. Ayun siya. Ayan, puntahan natin doon. Si Dagul ay nasa labas din. Ayan. Dagul! Ayan, yan po si Dagul. Ayan. May iwas sa init. <laughs> Ayan, tara, puntahan natin. Ah, putik. Ayan. Saan ka na? Ah, yun oh. Ito yung inahin na ano guys, oh, na native. Yan, sa akin galing to eh. Binenta ko kay Pastor June. Ayan, shout out kay Pastor June Cayetano. Ayan. Ano ba, naglandi ka na ba? Parang naglandi na to guys, nalipasan eh. Ayan, ito guys, ito siya oh. Ito yung anak ni Dagul. Nakakalimutan ko ilang buwan na to. Ayan po yung anak ni Dagul. Nakita niyo yung tenga ang haba. Ayan. Ayan, nagsusungay pa lang siya. Oh. Babae po yan. Yung kanyang kapatid ay babae rin. Kaya lang na disgrasya. Parang ano, magkasunod sila na disgrasya ni Tasha. Ayan, dahil sa panahon niya tayo kasi walang tigil ang ulan nun eh. Yung mga panahon na yun na na-disgrasya si Tasha. And then yung kapatid niya ay na-disgrasya din. Yan. Talaga ang kambing guys, pagka nababad sa tubig or nalamigan, yun ang pinagsisimulan ng problema ng kambing talaga eh. Yan siya guys, oh. Sa kambing talaga kailangan, ano, so, suportado talaga kailangan ng vitamins guys, lalo na pag yung first month niya, kailangan talaga suportado ng vitamina para ano, yung mga supplements para talagang ano, lumaki ng maganda yung kambing. Ayan, oh. Mga nasa farm, kargado talaga ng mga vitamins yun. May mga programa talaga sila kaya magaganda po ang paglaki ng mga kambing. Ayan. Ayan siya. Anak ni Dagul. Pero yung tenga, oh, ang haba. Diba?
Then ito. Ito yung nanay. Yan po yung nanay. Pure na, ano po yan, na native. Ayan, oh. Ito po yung mga paanak ng mga unang-unang kambing ko pa. Kasi nagsimula tayo sa native talaga. Ito anak na to ng mga native ko dati. Ayan. Ayan, so ikot muna tayo guys. So yun po yung update sa anak ni Dagul. <laughs> Kasi may nagtatanong, kamusta na raw yung anak ni Dagul sa native. So yun. Ayun po siya. Ayan. So ikot ko lang kayo guys sa ating mga alaga. Para ma-update ko rin kayo. So ito, naisusuga ko sila ngayon dito kasi malago ang damo. Ayan, palagi naman ako nandito. Ayan. Ito po yung ating area, oh. Maganda na yung area doon ng mga manok. Kasi ano, nawawala yung mga damo. Kasi pagka may manok talaga ang area, nalilinis talaga yan. Hindi nakakatubo ang damo. Kasi kinakain nila yung damo. Walang chance yung damong tumubo ulit. Ito si Dagul, oh. Dagul! Dagul! Ah, Dagul. Oo. Kumusta ka na, Dagul? Hmm? Ano ka lang. Mamaya ka pa papasok. Hapon. Kain ka muna damo dyan. Yan, sila naman guys ay kumakain na rin ng ano. Kasama sila sa feeding program ko ng 50-50 ratio Madre de Agua Daraxa Basis. Kasama sila doon. So pagka nagpapakain ako ng manok, kasi may manok doon sa area nila, yung mga Rhode Islands nga natin, saka yung mga sisiw, kasama sila na binibigyan ko. Ayan. So ano, centralized ang ating feeding program dito. Daraxa Mais Madre de Agua 50-50 ratio na may molasses asin. Ayan, and then nagbibigay tayo ng vitamins 3 times a week. Kasama yung kambing doon. So yun, lahat, lahat sila. So, ito yung ating mga kabir guys. Ito naka-standby pero malapit na magamit to. Ito plano ko, itong area na to. Yan, kasama tong sa may kubo. And then siguro hanggang dito, hanggang sa ano, hanggang dito kay Tasha, kay Meng Meng. Lalagyan ko ng net yan. Ito plano pala naman, hindi ko pa naman sigurado kung dito talaga natin ilalagay. Plano ko dito ilagay yung area ng mga kabir. Magiging grow out area po. Grow out area. So lahat ng sisiw na mapoproduce nila dito i-grow out after a month old. Lagay na rito. And then magbububong na lang ako dito.
Yung parang style kay Pulomodok, kung kayo pa nanonood kay Pulomodok, may mga bubong lang siya na silungan and then naka-net yung paligid. Although ito, <laughs> sobrang liit ng area natin kay Pulomodok, eh, malaki area ng, saka maganda area niya. Pero yun ang gusto kong gayahin para hindi rin mahirap guys mag-alaga kasi mahirap yung nakakulong by batch. Ang dami mong pinapakain. Eh, unlike yung nandito sila lahat, isang sabugan na lang, <laughs> isang sabugan. Isang sabugan na lang. Medyo nagtatagal ako sa pagpapakain kasi hiwa-hiwalay sila. Kaya medyo mahirap ang management. So yun ang plano ko, isi-centralize ko lahat ng kabir. And so dito lahat. And then yung mga breeder, yun ang nakahiwalay. Yun pa rin ang magiging breeding area natin. So nakahiwalay yung mga breeder. Yung mga grow out ay sama-sama. So iba-ibang age. Pagka ganito namang malaki yung area, okay lang naman niya kahit iba-iba ang edad niya. Kasi yung mga inaaway naman ay makakatakbo yan. Makakatakbo siya. So hindi naman sila magpapangabot palagi. Ayan guys, and ito naman yung ating mga dominant CC. Ayan, so dito ko muna sila nilagay. Ito po yung dating breeding area ng mga kabir natin. So pinull out ko muna yung kabir. Ito si Bogart. Si Bogart, and then yung inahin ay nandoon sa kulungan. So sakto rin pinagpahinga ko rin yung inahin. Pinurga ko para huminto mangitlog. And then nandun sila, nakakulong na sila ngayon. So para makapagpahinga yung katawan kasi tagal na nila nangingitlog. Ayaw tumigil kahit lugon sila. Itlog pa rin ang itlog. And so pinurga ko. Ayun, huminto. <laughs> Pagkapurga ko, huminto sila. So yun, nakakulong muna sila doon para makapagpahinga. Ayan. And ito po yung ating mga dumalaga. Si Diego, laki na guys, oh. Laki na ni Diego. Diego! Si Diego, laki na. Ngayon ay si Fiona. Oh. Yan. So ito, pagka nagawa ko yung plano kong malaking area na lalagyan ng net, pagsasama-samahin ko to lahat. Yan, kasama to mga dumalaga na to. And then yung mga sisiw, yung mga more than a month old, doon sila lahat. Pero lang yung lalaki, yung mga agresibo na lalaki, na katulad nito ni Bogart, hindi na po pwedeng isama yan doon. Yan, yung mga batang lalaki po pwede pa. Pero yung mga agresibo na, hindi na po pwede. So ito, iniisip ko isama rin to dun sa ano, sa gagawin nating free range area. Dun ko sila pagugulangin. Ito tingin ko to mga isang buwan lang guys, eh, po pwede na isama sa mga dekalb kasi yung iba ano na, medyo agresibo na yung iba. So pagugulangin lang natin ng konti pa para pag sinama natin dun ay hindi sila awain.
Ayan. Init. Itong pagtatanim ko mamaya tatapusin ko, hindi ko pa rin natapos. Ayan, yung sa nakaraang vlog ko nga eh, tataniman natin ng Madre de Agua yan lahat yan para dagdag puwersa. So mamaya pilitin ko tapusin yan. Kasi naubos din ang oras ko sa ano, sa pag-harvest ba. Kasi 15 kilos nga tayo araw-araw na Madre de Agua eh. Yun ang ating consumption ngayon eh. So ano, malakas. Sa pag-harvest pa lang, inaabot na ako ng 2 oras guys. Ganun katagal kasi mag-harvest pagka hindi mo naman talaga, iniingatan ko kasi yung main stem eh. Yun ang problema nga. Iniingatan ko yung main stem na huwag masira para yung puro talbos at gilid-gilid lang po yung makukuha natin. So ito, oh, narinis din ang area. Tingnan nyo guys. Oh. Dati kasi, parang makalat pa tignan kasi ang dami tumutubong damo. Ang daming mga ano. Pero ngayon, yung nilagyan natin ng mga Rhode Island, so kalkal sila ng kalkal. Kaya yung lupa, yung ilalim ay parang malinis tignan. And yung kinakain nga nila kung ano yung makakain nila dyan. Ayun, oh. Minsan may nangitlog dyan sa ilalim ng hagdan na yan eh. Pero nung naglagay na ako ng itlogan doon sa taas, wala na. Doon na sila sa taas ng itlog. Ayan, oh. Napansin ko sa mga Rhode Island sa atin guys ay gumanda. Gumanda sila nung napalpas ko rito. And laging busog. Kasi kung ano-ano kinakain nila dito. Ayan. And yung mga katawan nila ay gumanda. Ang Rhode Islands pala guys ay mapapataba rin. Napansin ko kasi ito nagsisitabaan, nagsisibigatan, at naglalaman din sila. Malaman din talaga. Ito pala ang maganda sa Rhode Island, yung nakaalpas lang sila. Kaysa sa nakakulong. Nangangayayat kasi sila pagka nakakulong. Kasi ito mga to, yung mga nakakulong ito sa breeding area, sa breeding pen nila, mapapayat ito eh. Kahit pakainin mo na pakainin ng marami, hindi sila ganun tumataba. Pero ito, nung nakalpas sila dito, kung ano-ano nakakain nila, laging busog. Napansin ko yung mga katawan nagaganda. Oh, ito. Halika rito. Halika rito. Ah, yung magpahawak ah. Ayan oh. Tingnan natin yung pugad guys. Ayan. Maginhawa rin itong napagawa nating kulungan ng kambing guys. Ito yung pag-akyat-akyat ba. Ayan. Dali. Padali mga trabaho natin. And then, gumanda na yung ano. Kahit nandoon yung mga brooding pen, maganda na, tingnan nyo. Pakita ko sa inyo ha. Dati ano eh, masukal eh. Saka maputik. Pero nung lagi naapakan, tumigas yung lupa. Ito, laki ng butsi guys oh. Laki ng butsi. Ito. Yung pugaran. Ito, naabot tong kambing. Naabot tong kambing, inubos yung damo. <laughs> Ayan, buti na lang walang itlog nung naabot nila. Ayan, oh. Ito sinasabi ko, sanay na sila, oh. May dalawa dito, may isa dyan. Ayan, so mamaya kukolektahin natin yan. At ilalagay ko sa ref. Iniipon natin yan para ma-incubate natin. Ayan. Minsan may nangingitlog dito eh. Wala. Yan, minsan may nangingitlog dyan, yung pang-apat. Kasi 3 to 4 eggs ang nakukuha ko dyan. Apat yata yung nangingitlog. Out of 8, apat yung nangingitlog sa kanila. Yung iba ay hindi pa nangingitlog. Ito guys, oh. Oh, gumanda yung lupa, oh, tumigas. Kasi dati maputik to. Napakaputik, lumulubog. Pero ngayon ay ano na, okay na. So ito yung ano, kasama ni Bogart, ayun, oh. Yung dalawang kabir natin na ayaw tumigil umitlog. Pinurog ako, ngayon tumigil <laughs> sila. And ayan, dyan lang muna sila. At kukondisyon muna natin. Pagpahingahin lang natin ng konti. Ayan. Ayan, ito yung mga sisiw natin. Kasama yung dalawang Muscovy duck na ducklings. Nakita nyo yung ano, yung area. Ayan. Yung kambing sana hanggat maaari ayoko nang palabasin. Kaya lang hindi ko na pinararansak yung ano kasi binubuhay uli natin yung mga Madre de Agua dyan. Gusto ko sana rasyon na lang na rasyon ng ano, ng damo. Kaya lang hindi ko rin kinakaya ng katawan ko. Kaya ano, naobliga ako ilabas sila doon. Yan, pero ano, hanggat maaari ayoko ilalabas. Yan, paminsan-minsan lang naman, minsan kasi nakapagsasakati naman ako. So nailalabas ko sila. Pagka wala talaga, ay, minsan pag nakapagsasakati ako, dito lang sila sa loob. Pagka hindi kaya at wala akong may pakain, lalabas sila. At kung maganda naman panahon. Ito. Ito guys, patandaan na to ha. Itong rooster ko na yan. Siguro may 6 na taon na yan. Yan. Kasi nabili ko yan, Thunders na yan. Eh, ilang taon na sa akin to, parang 2 years mahigit na rin yata or ano, 3 years na. Matanda na rin to. 5 or 6 years na siguro ito sa tingin ko. Ito nabili ko yun, napakahaba ng tahig yan eh. Nakadalawang putol na sa akin yan eh. Ng tahig eh. And then may mga thunders din ako inahin dito. Yung malalaki. Yun, thunders yun. Thunders yun. Ayun, thunders yun. Yan. Pero nangingitlog pa yan. Okay pa yan. Kasi nasasalat ko yung kanilang puwit eh. Maambok pa eh. Maambok pa eh. Ito yata yung galing kay Sir Danny Ong. Ayan, shoutout kay Sir Danny Ong. Yung mga darker na yan, ano, yan, galing kay Sir Danny Ong yan. Na binigay sa akin nung tinamaan ako ng ASF. Marami siyang binigay na manok sa akin, kaya lang yung iba namatay. Ito, na ano lang, natira yung mga matitibay talaga. Ayan.
Yan. So hindi ko na muna kayo iikot sa mga ano, baboy guys at pato kasi yung last episode ko naman pato. Ayan guys, so yan po muna ang aking update for today. Yung mga Muscovy duck naman ay napakita ko dun sa last vlog ko. And susunod yung baboy naman ikutan natin. Ayan, para hindi masyado mahaba. So sana po nag-enjoy kayo sa munting ikot. And ayun, yun po yung update sa anak ni Dagul sa native. Ayan, so maraming salamat guys. Muli, maraming maraming salamat sa mga solid kabokals and sa mga silent viewers na patuloy po nakasuporta sa akin. And again, shout out po kay Sir Victor Kayanan, yan, ang ating kaibigan at subscriber. Yan, from US, California. Yan, shout out sir. Yan, ingat kayo dyan. And sa lahat po ng mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo and then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!